Okey.
Ayan, so Ate Susan, si Ate Susan po ang aking tagalinis ng kuko ng ilang taon na kaya yun ate? Siguro more than 10 years?
Ang tagal, oo naman, more than 10 years.
More than 10 years na no, na si Ate Susan ang tagalinis ng aking kuko.
More than na June. Wala pa si could you imagine wala pa si Nicole?
Wala pa nga si Nicole, oo nga.
Eh, 14 years old na si Nicole.
Ah, okay. Ibig sabihin mas matagal na.
Hmm, na siguro nasa mga 15 years na tayo.
Oo nga, 17 years, 16 years na ako dito sa Singapore eh.
Mm. Oh, 'di tama, mga 15 years na.
Ayun, oo nga, ayan. So ate, bakit ka uuwi ng Pilipinas na?
Mm. Una-una, kaya ako uuwi dahil binenta na 'tong aming shop. Pangalawa, kailangan na talaga kasi alam mo, siyempre, ayoko padating ng araw mag-regrets naman ako. Hindi naman pa talaga puro pera, 'di ba? So, kailangan ko rin naman mag-enjoy katulad sa inyo nag-e-enjoy din. Eh, may edad na yung ate niyo. So, kailangan i-enjoy ko naman. Dati kasi nagtatrabaho ako, grabeng sugsog ng trabaho. Nag-aaral ang mga anak ko dito lahat sa Singapore. So, kailangan ko talagang kumayod, kailangan ko talagang magtrabaho. Ngayon, nakatapos na silang lahat, siguro para naman sa sarili ko, kailangan naman mag-enjoy naman ang sarili ko, 'di ba? Para patas ang laban, okey? Tsaka may edad na ako, ayoko mag-regrets.
Pero ilang taon ka na dito sa Singapore, ate?
Ako, sa Singapore ha, nasa mga 21 na, magto-22.
Oo. 21 years. 21 years.
Magto-22. Pero dito sa Lucky Plaza, malapit na akong makarating ng 20 years.
Tapos ilang... Okay, so bago ka nag-Lucky Plaza, ate, ano ang ginagawa mo?
Ang ginagawa ko? Ano, kasi hindi ako mapakali, eh, 'no? Actually, midwife ang tinapos ko, hindi ba? Tapos pagdating dito, ayoko magtrabaho ng gano'ng trabaho kasi dati pa sa Pilipinas may salon na talaga ako. So pagdating dito, mayroon akong tinrabahuan sa Tanglin, na kaibigan ng asawa kong may salon. Siguro mga 6 months, tapos 6 months o 4 months, tapos nagsarili na ako.
Sorry, pero yung sa salon na yun, anong ginagawa mo noon? Naglilinis din ng kuko or hindi?
Eto, oo. Tapos ang usapan namin part-time lang. Ang problema pagdating na doon, ang mga customer, gusto na. Ay gusto na akong papasukin ng everyday. Eh, sabi ko hindi naman pupuwede yun kasi ang mga bata maliliit pa. Nung naisip ko na everyday ang gusto niyang papasok sa akin, ay di magsarili na lang ako, 'di ba? So mabuti naman at may nakuha akong puwesto diyan. Dito sa Lucky Plaza may isa akong puwesto na 17 years ako sa puwesto na yun.
Which is yun yung pinuntahan ko dati, yung unang, yung sa corner po, no?
Yes, oo. Mm, 17 years ako diyan.
Na napadpad ako dito dahil mabuti na lang yung katabi ko ng shop, si Saldi Tattoo.
Hmm.
Ngayon, kinuha niya 'to. So sabi ko, "Saldi, makisabay na lang din ako sa'yo." Kaya nag-partner na rin kami dito.
Hmm.
Ngayon, tama naman na binenta na ng may-ari, in his time talaga, 'no? In his time.
Right.
Binenta na ng may-ari, tama naman na medyo may edad na rin ako.
Mm.
So nag-decide ako na mag-relax-relax muna.
Sige, balikan natin yung ate yung kwan mo, yung pagpunta mo dito noon. Nung first time, pumunta ka dito as a dependent pass holder ba noon or oh, PR ka agad?
No, PR na ako. Mm.
Pwede ba yun?
Kasi noong una, ang mga employment pass dito ng mga engineer, mayroong CPF.
Hmm. Okay.
Noong mga 1990s, may mga CPF ang mga employment pass.
Okay.
Ngayon may employment pa may CPF na yung asawa ko. Nung tinanggal na yung CPF niya, nag-apply siya ng PR. So since may CPF siya, mabilis na approve yung PR.
Okay.
Nung umuwi siya, nagdala lang siya ng application form, pina-fill upan sa akin. Tapos nagka-mark lang ako. Pagdating dito, nilagay niya, after 1 month to 2 months lang approve kasi may pera siya sa CPF.
Approve na kaagad. Okay.
Mm.
Ayan.
So, pagdating namin dito, pagdating ko ha, ako lang, PR na ako.
So ilang taon na yung mga anak mo nung time na yun, ate?
Ang panganay ko is magfi-15 years old the time.
Okay.
Magfi-15 pa lang siya.
Okay.
Ay, no, 13 pa lang siya no'n, mm.
Tapos yung Oh, 13, ayan. Tapos ilang taon naman yung mga ibang mo pang anak noon, ate?
Ang maliit kong anak, ang pinakabunso is grade 1 pa lang.
At dito na rin sila nag-aral noon?
Oo, doon sila sa St. Jude noon nag-aral sa Pinas.
Sa St. Jude, oo.
Tapos oo, tapos nung pagpunta dito ngayon ano na sila, graduate na sila, may mga trabaho na.
Mm.
So, sige sabi nila, time ko na naman na ako naman ang mag-relax. Kasi nakatapos na sila lahat ng mga trabaho nila.
O sige, isa-isahin natin ate. Ano yung hindi mo makakalimutan sa Singapore na pagkain, for example? Ano yung mamimiss mo dito na pagkain?
Ay, yung chicken rice, doon sa taas.
Mhm. Oo nga,
Alam mo ba may chicken rice dito sa taas na yung Malay?
oo na famous yan. Oo. Famous nga yan.
Yes, yun talaga hindi ko makalimutan.
Oo nga, oo nga.
Kasi dati ang sikat-sikat nun, hanggang ngayon naman. Lalo pa yung
Yun yung pinipilahan sa taas, di ba ate?
mm, lalo pa yung ang nagma-manage, eh, yung nanay siguro nila, ang bait kasi. Pero ngayon parang yung nagma-manage medyo may pagkasuplado, pero still masarap pa rin talaga yung chicken rice nila.
Mm.
Okay, next. Ano yung mamimiss mo na lugar dito sa Singapore, ate?
Lucky Plaza lang, kasi wala naman akong ibang pinupuntahan. <laughs> Ako yung napadpad dito sa Singapore na Lucky Plaza, bahay, bahay, Lucky Plaza. 'Pag sinakay mo ako at pinunta mo ako sa ibang lugar, wala na si Susan, ligaw na ligaw na.
Oh, pero outside of Lucky Plaza, ate, ano yung isang hindi mo makakalimutan or spot na gustong-gusto mo?
Ah, yung Sentosa.
Sentosa.
Maganda kasi ang Sentosa. Yun ang hindi ko makalimutan. Maganda kasi, eh, maganda yung dagat nila, alam mo yun?
Sige, next one. Ano yung hindi mo makakalimutan na karanasan dito sa Singapore?
Ano bang hindi ko makalimutan na karanasan? Parang para naman kasing wala naman akong karanasan na ano, eh. Ang hindi ko makalimutan yung kayo mga customer ko. Kasi lahat naman kayo napakabait talaga at saka parang pamilya ko na talaga kayo. At saka alam mo, dahil sa inyo, mga suporta ninyo, ayun, mag-uwi ako na kahit papaano hindi ako mahirapan kasi nakapundar ako dahil sa kanilang lahat.
Meron ka bang favorite customer, ate?
Wala, pantay-pantay kayong lahat. Love ko kayo talagang lahat, promise. <laughs>
Wala bang kwan yan? Walang, anong tawag doon? Parang joke-joke yan or kwan?
Favoritism? Wala. Ewan ko ha, lahat kung sino yung nakausap ko sa inyo, pare-pareho talaga. Nakikita niyo 'di ba, 'no? Wala talaga kayong maano. Sa alam mo, ha, sa mahigit 19 years, magto-20 years, grabe ang samahan namin. Ang saya habang nagmama-pedicure, nagkukuwentuhan, nag-e-exchange ng ideas, ng mga kasiyahan o
Kumbaga kung may kwentong barbero, eh may kwentong kuko. <laughs> Ganun na yun.
Oo, gano'n 'yun.
Ayan. Sige.
Ganyan kami.
On that 19 years, pero natatandaan mo pa ba kung sino yung oldest mo na customer, ate? Yung parang 19 years ago, eh customer mo na siya?
Oo, marami. Marami.
So meron pa rin.
Marami talaga diyan, marami.
Hanggang ngayon, nagpapalinis pa rin sila.
Mm, hanggang ngayon. Nakakatuwa nga, eh, hanggang ngayon. Ang iba, alam mo yung iba kong customer, dalaga pa lang sila, ha. Ngayon yung anak nila, nalilinisan ko na rin ang kuko, could you imagine that? Nakakatuwa.
Oy.
Kumbaga, yun nga yung sinasabi ko na wala tayong lahat ng mga customer ko, wala akong masabi. Siguro alam ko naman na wala rin silang masabi sa akin kasi pantay-pantay talaga, eh. Walang walang
Ate, kanina nababanggit mo na may customer ka rin na Chinese?
Oo.
Ikwento mo naman, paano ka niya nakilala? Ayan, paano kayo nagkakilala nun?
Ah, kasi mayroon siyang na-worried siya sa kanyang kuko. Nangitim kasi yung mga kuko niya. So, yung kanyang katulong, customer ko na ng matagal, nag-for good na. Matagal ko siyang customer si Josie.
Delioso ang apelyido. Tapos taga Kalang sila, Geylang. Tapos na-worried yung amo niya. Gusto niyang magpunta sa doktor. Ang sabi naman ni Josie, ng katulong niya, pumunta ka, dalhin kita doon kay ate. Sa awa ng Diyos naman, nung pagka tingin ko sa kuko niya, na-worried siya na nangingitim, yung pala mga ingrown lang yun sa gilid. Nung inayos ko, naging maayos na siya, no, nung ginawa ko. Siguro mga 5 years na rin siya sa akin o 7 years. Ngayon, eto nga, mag-for good na ako. Na-worried siya. So siya na yung nagsasabi na siya na yung pupunta sa bahay pagka nandito ako sa Singapore kahit wala akong shop.
Teka lang, teka lang, papahiram ko lang.
Yeah. O, aside from her ate, meron ka bang ibang lokal or foreigner na kwan?
Marami. Marami akong mga puti dati, ang dami.
Ah, okay.
Marami.
Yeah.
Marami akong mga customer na puti. Actually, eto yung mga gamot ko sa ingrown, ganito na lang.
Mm.
Alam mo, 4 na piraso ito. Ha? Sa 19 years, ito na lang naiwan. Tamang-tama na ganito na lang siya naiwan para sa ingrown, magre-retire na rin ako. Ang nagbigay nito, Brazilian.
Oh, so may Brazilian ka talaga na kan.
Pinapadala niya talaga. Yes? Oo, Brazilian.
Na galing pa yan ng Brazil ba yan?
Ng Brazil. Wala dito yan.
Ah, ang galing.
Kaya kampante ako kahit mga ingrown lahat, kahit anong maga. Dahil dito sa medisina to.
Kasi syempre si ate ay midwife ang kanyang background, so talagang napaka-hygienic talaga ni ate. Alam na alam niya yung kung paano malinis, yung ganyan.
Mm. Yes, kailangan yun eh. Yun talaga ang kailangan. Kakambal ko ang alcohol.
Nasaan ka na? Nag-login ka, di ba?
Okay. Sige, so ano na lang maipapayo mo ate sa mga OFW?
Ang mapapayo ko sa kanila?
Oo, kasi ay hindi, ano muna pala muna ang gagawin mo pag-uwi mo?
Tapos email.
Ha?
O, last name.
Anong gagawin mo pag-uwi mo ate?
Ano, sa awa ng Diyos kasi, nung nagtatrabaho ako dito, alam mo, hindi talaga ako nung mga ilang ilang taon na nag-aaral ang mga anak ko, pagkatapos nun nagtipid talaga ako. Hindi ako naglustay, promise ha. Hindi ako naglustay, nagiging simple lang talaga ang buhay. Alam mo, sa maliit na bagay, nakabili talaga ako, nakapundar ako ng mga masabi nating property.
Pero sa ticket mo, ano lumalabas sa ticket mo? Ano?
So ngayon, hindi ako takot na umuwi.
Tapos anong nila-login mo ba as a member o as a
'Pag umuwi ako doon, mapakinabangan ko na yung aking mga nabili.
as guest?
Nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng lupa. Ngayon, kampante na akong umuwi kahit hindi ako tulungan ng mga anak ko, kahit hindi ako manghingi sa mga anak ko.
Oo. Ay, anong, tanong mo kay papa mo kung anong ginamit niyang ano, gluta niya.
Although ang mga anak ko, grabe naman magtulong sa akin. Pero kampante na ako dahil sa naipon ko noon.
Oo, gamitin mo yun, yung email mo.
Kaya kayo din, magagawa ninyo katulad sa akin. Paunti-unti kailangan bibili tayo ng pundar na kahit paunti-unti.
Ayaw.
Dahil pagdating ng araw, Yun na yung time na mag-relax naman tayo. Hindi na tayo mahirapan.
Yeah, message mo na lang sa mga Susanatics mo rin, ate. Yung mga Susanatics mo.
Oo.
Ano yung message mo sa kanila?
I-message ko sa kanila, maraming salamat. Maraming salamat sa loyalty nyo sa akin na hindi kayo nagsawa at nagustuhan ninyo ang serbisyo ko. At saka tinuring nyo talaga akong parang kapatid, parang ano dito sa Singapore. Ganon din ako sa inyo.
Oo, ako rin kanina naggawa rin ako nun kanina paikot-ikot pero yun at yun hindi lumalabas.
Maraming salamat sa suporta ninyo dahil ang lahat na napundar ko is, sa totoo lang, siyempre galing sa inyo lahat.
Tapos nakapagpa-book naman ako kasi sabi niya as a member nag-login
Maraming salamat.
Ayan, with that, thank you very much, Ate Susan.
ako. Tapos bumalik na naman doon sa may print itinerary.
Yes! Maraming salamat sa iyo, John. Isa ka doon.
Lumabas na naman ako.
Isa ka doon.
Tapos meron na naman doon yung kulay blue sa bandang kaliwa, login as Blaslet sinubukan ko na naman.
Pag napunta ka sa Samal, makikita mo yung mga napundar ko. Isa ka doon.
Pero nakakapagtaka, yung ticket ko
Naka-contribute ka doon kasi lagi ka sa
Correct.
naman nasa apelyido mo, di
akin nagpapagawa.
Correct.
ba?
Kaya nga siya. Thank you very
Salamat!
Baka naman,
much.